Sunday mo Magday, tayo dun sa Friday Oh, manamit ka ulit ng mga high-end mo Nadamit ka dun lahat wala runway show Para sa'yo iyo, last name ko Kasi bagay ka sa akin, yeah Kaya lagi na lang ako nasa hustling, yeah Para mabilang kita na mamahalin, yeah na sa hustling Pagbigay yung lahat pero di maamin <laughs> Para malaki yung pera may cashing okay, eh. oh, oh, <laughs> pero yung pera ang uubusin namin Lagi pa rin ako nasa kalsada Puro tulong ay sa namin Pero kung sakali pera dumami Di ka na nila uunin pa sa amin okay, Wala na umalik, bumalik sa'yo <laughs> Di na mahalik sa isipan ko Mahala <laughs>

Naka braids, naka peels, naka high grade Sobrang chill, naka grill, malamig Have a meal, sa leeg, mala ice age Sana makasama ka tonight, babe Come over to my place Hit it sa harap, sa likod Kahit na ano pa ang posisyon Pati sideways Sa tuwing tinangan mo Andyan na di pwedeng late Walang sound

sanganeun go witches day come they go jeore day do sande mande seol meoreum samade